Sino, boy? Soba lang ako eh. Ano tong suns?
<laughs> Sige lang.
Ano tong sunset?
Ano, maliwanag.
Yung tag.
<laughs>
<laughs> Ang corny ang putek.
Ang dami ko na ng stream dito, boy. Tapos pinapanood ko lang. Ganun oh.
Bakit wala?
Baliw ako eh.
Di ko kayang panoorin yun.
Ine-edit ko eh.
Yan daw yung bagong pampatulog niya.
Sabay, ine-edit, oh.
<chuckles>
Kasi nanonood ako ng gameplay ng iba. Panoorin ko na lang yung sarili ko habang natuto. At ano, kung paano to.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ang baliw.
Grabe, love yourself.
Gogi ko. Baliw naman yun.
Kemid, ah.
Grabe naman 'to, pang high rank yung laruan. Dinodrone pa yung ano.
Tangina, nanood ako ng P R X eh.
<laughs>
Maganda yung P R X versus Fnatic.
Recon na ako, recon na ako. Wong! Lineups. Ano nga agad to?
Phantom siya, oh.
Flex ko lang yung recon ko.
Ganda ng recon eh. On-site eh.
Teka. Ano ba? Ano ba binibili dito? Spectre, tas full shield, up lang.
Hmm.
Line up, line up to boy. Tama.
<laughs> Oo.
Hmm, line up.
Wala rito.
Kaso sa bubong tumama yun. <laughs> Do-drone ko yung kanan. Ay, wag na pala. Dalawa to, dalawa. Kanan, kanan. Ay, sukan. Ge, ge, ge! Push, push!
Ay. Nice.
Wala na pala, gagi. Naghahanap pa ako.
May isa pa, may isa pa.
<laughs>
Isa pa.
Tang ina.
<laughs> Wala na daw.
May isa pa pala.
<laughs>
Ay, yan.
<laughs>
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 Ingay mo naman.
Hmm?
Pangit pala na ito.
Nice.
Siyempre, malakas to eh. Kagi
N T.
Hindi.
mo, nakatingin ako sa baril eh.
May close ng spike. Sabi na.
Nice.
Diyos ko.
<gasps> Nice.
Tangina.
Trap ka lang. Nyrel ako. <laughs>
<laughs>
Matindi.
Pupush ko to.
Yung snake bite eh. Tara, rush natin. Tatlo.
Pupush ko to. Marami akong pera eh.
Tara, tara. Gagi.
Ay gaga.
Sayang.
forty wait. Nice.
Nice.
What the hell?
Nasa minimap, bobo. Hindi ka tumitingin.
<laughs> Andito yung ano, yung kalaban.
<laughs>
Pambugok eh.
Oo, oh, combo util ah.
Wala. <laughs> Kung yun.
<laughs>
B C T yan eh. Dalawa market. Isa pa. Low, very low.
Wall.
Tangina wall yan.
Nice. Hmm, panis.
Pinakitaan ako ni Sir ah.
<laughs> Minura, eh.
Ito, rush mid.
Tara.
Ha?
Um, combo.
O, paano? Re-recon ko dito, re-recon ko dito para di masumilip na.
Ah, sige. Tapos i-slow arm ko to. Net mo, ano.
Ge, ge, ge. Ge, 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 ge.
<laughs>
Reconing, reconing. Now, now, now. Go, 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 go now. Go now, go now. Nano siya?
May nahuli.
One more, one more! <laughs> Dire-diretso to ah. Dire-diretso to ulit.
Hmm, oo.
Dito sa kaliwa, sa kaliwa tayo. Ano? Ano? Takbo!
<laughs> Siksikan diyan ng putek.
Uy! Oh, wala tuloy akong pambay. Bay mo ako.
B to mid.
Request.
Bay mo ako.
Ang ina, off ang puta.
<laughs>
<laughs> Ay.
<laughs>
Magbubulag, magbubulag, uy!
Uy, binulag ko!
Hindi binaril.
Pinatay ko yung bulag, nakatalikod ka pa rin.
Eh kasi nakabulag eh.
Wala na yung bulag. <chuckles>
Uy, uy!
Oh, oh,
Uy!
Hmm, tutok yan.
oh.
Sabi ko na eh. Barbie. Kaya sabi ko, bubulag, tumakbo na lang ako eh. Kasi walang <laughs> magbabaril.
Hmm.
Walang
Kupal ka.
Binu binaril binaril ko yung
bab...
Pwede naman barilin yan.
blind.
Walang babaril nun. Panigurado yun. Jonas pa. <laughs> Hindi mo, hindi
Alin?
<chuckles> Tumalikod lang, eh.
bumabaril ng U T.
Ginawang ano yung ginawang flash ni Phoenix. <laughs> Ito ulit yan, boy. Ito ulit yan. Feeling nila malaki.
Ah, tara.
Teka, ultian ko to. Ultian ko to, boy. Yari ito sa akin to mga to. Ay, hindi nakikita yung ano. Ping.
Hindi na.
Hmm.
Pogi, ang pangit. Diyan, dyan!
Hmm.
Nice.
<laughs> Tumakbo ka pa kasi.
Nice kills.
Mid. Meron na.
Oh, dalawa na sila bumarel. Galing ah.
<chuckles> Meron dito, Nyrel, ah.
Sige.
Nice.
Uy, bumalik.
Nice.
Gagi mo.
<laughs>
Alam mo ba, nag-iron one ako, pre.
Pick rank yun ah.
Ay, bobo. Uy! Nice.
Uy.
Healing. Right side mo. Parehas.
Ang parehas talaga.
N T.
Parehas nga. Ah, ayun oh.
Nasa taas yung isa eh.
Ayaw maniwala, may trust issues.
Sayang, di na rin gumalaw si Sir.
Hmm.
Pick.
<giggles>
Nakahanap na ng saging.
Ano na to eh. Peak performance ko na to eh.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Nandito Cypher.
Mid.
Ano ba yan? Aray ko. Loko ka.
Aray mo.
Hmm, ano?
Oh.
You dead, bitch. Baka meron dito sa may ano, gilid. Ayun, nasa kaliwa, nasa kaliwa.
Uy! Reyna! Ang bobo nung Reyna! Hindi niya tinignan yun. Nice.
Ano, rush, rush A tayo, boy. Kasabay plant ko lang to. Naka-knife lang ako ah. Pa-plant ko to.
<laughs>
<laughs>
Bono ng res mo. Walang baril yung nires mo.
Kaya nga eh.
Didiretso lang ako, boy. Ah. Kasi nyo to. Sabi mo, may katabi.
Ay, bobo.
Nasa iyo yung ano? Wow!
Inabangan na ako ni Fade.
Putang inang wall yan.
Nice. Naka Jett. Uy, Reyna!
eighty, eighty, eighty. eighty nasa site na.
Kalma. Nice.
one twenty yung fade. Ano ba yan? Ba't di ako makapatay?
Skill issue yan.
Hoy! Aray ko.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Aray.
Aray ko sa.
Kasi naksak ako paharap. <laughs> Tops.
<chuckles>
I'm sta
Kaboy!
Ang bagal nun. Thank you.
Sigurado.
Unknown.
Drone. Drone mamatay.
Yoko!
Ayun na. Defusing.
<laughs>
Hari ng tondo. <laughs>
Hmm. <chuckles>
Patay ulit ko. Hmm.
Nice.
Paalam, kaibigan. Hanggang sa muli. Oh, di eh, naka-off ako. Oh.
<chuckles>
Mhm, mhm.
Patay ito.
High low.
<laughs> Okay.
<chuckles> High low tayo.
Patay ito. Basta, may mamamatay dito. Panigurado. Huwag ka mag-smoke lob. Please lang. Hmm.
Nice.
Sabi ko na nga ba. Pwede na umalis.
Nice. Res mo Reyna. Nasa Oo.
Hmm.
<laughs>
Oh, nice shot.
Nice!
Silip ka pa dyan eh.
<laughs>
Naka sixty ano ka lang, sixty hertz ka lang eh. Wala, wala siyang bawi. Pinatay ko siya ng ulti ko nung last round eh. <laughs> Nakop yan.
Chuck dirt mo nga.
Parang mali ito eh.
Plant.
Nice.
Tanggal ang paa.
Wala pa rin bawi.
<laughs>
Tanggal yung paa. Mag-over. Wag na, wag na mag-overtime to boy.
Wag na, wag na. Iihi na ako eh. <laughs>
Wag na mag-overtime to para sa yung hinabol.
Nice!
Hmm. Ay, gagi, may isa pa pala! <laughs>
<laughs>
Sorry, natuwa ako. May isa pa pala.
Nag-init ang putik.
Kaya O T namin to. Kupal ka. Uy! Oh, diretso ng ascent. Lost pa. Nagsayang lang tayo ng ano.
Bobong Bisaya.
<laughs>
Namigay lang, namigay lang tayo. Nagsayang lang ako ng effort doon. M V P.
Wow.